Mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kapamanang karunungan. Sa bidyong ito ay mayroon na naman po akong ituturo sa inyo. At ito po ay magagamit ninyo upang mapasunod po ang inyong mga asawa, mga kasintahan, at na kahit sinong tao po na inyong gugustuhin, mapapasunod po ninyo sa inyong kagustuhan at hinding-hindi po ito tututol anuman ang inyong sasabihin. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Ang karunungan pong ito ay requested po ng isa nating subscriber sapagkat palagi raw siyang ina-under ng kanyang asawa. Kahit piso po ay hindi daw siya bibigyan ng pera nito at hindi raw ito bumibili ng mga pangangailangan nila sa kanilang bahay. Para po ito sa iyo, ma'am. Sana po ay inyo po itong gawin sa inyong asawa. Ang karunungan pong ito, mga kapamana, ay magagamit po ninyo upang mapasunod po ang inyong mga asawa o mga kasintahan. Ma- maaari din po na pasunurin ninyo ang tao na wala pong kinalaman sa inyo. Halimbawa, ang tao po na inyong kaibigan, kakilala o kaya ay kamag-anak. Maaari po ninyo itong gamitin sa kanila upang mapasunod po sa inyong kagustuhan. At pinapaalala ko lang po sa inyo mga kapamana na huwag po itong gamitin sa kasamaan. Lagi pong gumawa ng kabutihan. Gamitin po ang karunungan na ito para po sa ikabubuti ng inyong sarili at ng taong inyong gagamitan. Huwag po ninyo itong gamitin kung gusto po ninyong humingi ng mga bagay na hindi naman dapat. Dapat po ay gamitin ito sa kabutihan. Ipagpatuloy na po natin mga kapamana. Ganito po ang inyong gagawin. Dapat po ay alam po ninyo ang kumpletong pangalan ng taong inyong target o ang kumpletong pangalan ng inyong kasintahan o asawa. Magdadasal po kayo bago matulog sa gabi at sa umaga ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At kapag mayroon po kayong poder, ay poder na lang po ang inyong gagamitin. Pagkatapos po ng inyong poder o in, ng mga Ama Namin na dasal, ay isunod lamang po ang salitang ito ng tatlong ulit.
Nemine tritarum adita. Christum sumatos tuisit. Isaili irkimi. Saulo kimi Saulo. Yan po ang inyong gagamitin pong dasal para po ang tao ay inyong mapapasunod sa inyong kagustuhan. Huwag po ninyong